Ano po yan? Ano po nangyari, sir?
Ah, ano alam ko, baka sa ano lang ata, trabaho.
Sa pagmamaneho?
Hmm.
Gaano katagal mo na po yung nararanasan?
Hindi pala na rin dito, ah, ako na rin.
Okay na lang. Okay lang pinapahilot niyo po ba? Nawawala yung pain? O...
Nawawala yung pain ang kaya mo, balik din.
Okay. Gaano katagal yung pagitan?
Mga ano, araw din lang.
Ah. May nararamdaman po bang masakit dito? Habang nakaganyan ka?
Meron po.
Saan po? Turo nga po. Dito.
So,
Kung i-rate mo po yan ng one to ten, number ten ang pinakamasakit habang dyan ka nakaharap, gaano kasakit po ngayon?
kaya, eh,
eight. Konti na. Kanan.
ah, dito.
Saan masakit? Turo. Dito? Gaano kasakit po ito? Saan?
Yung
Saan po masakit? Dito? Gaano kasakit po yan?
tapos mama rin sa na
eight.
Ah, saan masakit?
Ikaw nga po ang magtaas ng kamay mo. Ikaw mismo, parehas. Sige, yung pinakataas na kayang gawin. Ito, ito, hanggang dyan na lang.
Oh.
Hindi ito kayang itaas.
Ano, sa sa
Saan po nakakaramdam ng masakit?
ito kayo oh, ah, ah,
Dito. Gaano kasakit po yan?
ah, seven,
Seven. So, ikaw ay may frozen shoulder din. Hindi masakit?
nine, hindi sa ano sa
Saan? Tuto. Gaano kasakit po yan?
mga seven,
Seven. Dito. Gaano kasakit po yan?
eight,
Eight. Bend po paunahan. Abutin ng paa kung hanggang saan ang kaya. May masakit po ba dito?
yes, ano, sa po ang tali.
Wala. Sa balikat. Gaano kasakit ito?
Ah, so,
Seven. Gaano kasakit po ito?
ay,
Eight. Ito po sa kabila. Saan po masakit?
ito dito,
Dito. Gaano kasakit po yan?
eight, nine,
Eight. Sige, upo ka po. Saan po nagmumula? Sa kanan? Kanan? Sa gitna? Gaano kasakit po in one to ten?
sa ano na lang, six.
Six. Ito po, pag dito pa po. Sabi niya mayroong number six na masakit sa likod. Ayun.
Wala.
Dito po sa kabila. Sa
Lambot lang po. Nasa good.
Seven po kanina, ngayon.
Ang number three na
Three. Sabi niyo po kanina merong number seven na masakit dito. Basta. Wala. Wala. Walang pain? Okay. Baba. Sabi niyo po kanina merong number eight na masakit dito. Wala. Wala. Sabi niyo po kanina merong number eight na masakit sa balikat.
Sa konti, mga ito na lang.
Two. Baba. Sabi niyo po kanina merong number seven na masakit dito.
Ah, na lang.
Mga ilan po? Mga seven kayo. Two. Ganyan po paunahan, naputi ng may masakit pa ba? Wala na. Sige, tayo po. Sabi ko po kanina merong number eight na masakit dito sa gitnang bahagi. Lower back.
Wala.
Wala. Dito sa kabila. Yan. Sabi niyo po kanina may number eight na pain dito.
Pero, meron siya konti.
Mga ilan na lang?
Mga ito na lang.
Two. Sige. Upo ka po ulit. Kumusta po ang pakiramdam mo after your therapy?
Lumuwag na ako yung pakiramdam.
Lumuwag ang pakiramdam.
Hmm.
Okay. Ayos. After po nito,